Hello guys! May bago na naman kami napagtripang alagaan. Ito yung bago naming pets, parakeets, lovebirds. Couple lang sila nang nabili namin sa Cartimar. four hundred pares. Yan. Ah, sabi ng tindera ay breeder na yung babae dyan, tas yung blue ay yung lalaki. Ah, dito mapapansin nyo natanggal yung nest nila. Coconut nga pala yung nest house nila. Natanggal, ikakabit yan ni McRoy. Ayan. Saka lilinisin na rin yung kulungan kasi madumi na. Tingnan nyo, apakaamo nila no. Pero mailap yan. Tsaka nanunuka eh. <laughs> Hopefully madagdagan pa sila. Charot. Pero madadagdagan daw yan eh. Pinaglilibangan ng mister ko. Ayan, nakabit na namin. Kinabit na lang namin ng alambre sa katali. Kasi ang hirap talaga ikabit gawa ng tornilyo, hindi matanggal. Yung hanger nga pala <laughs> na nakasabit, pinutol lang ng mister ko yan para maging punan nila. Pero bibilang ko pa yan ng ibang accessories para maganda tignan. So, ayun nga muna guys. Hanggang dito muna ang aking vlog. Salamat! Bye-bye! Yeah. <laughs> Malinis ah.